Morning mga idol, ito ngayon ang gagawin natin. Gagawa tayo ngayon itong tachometer. Ikakabit natin siya. Ayan, yan yung tachometer niya. Ito ang kulay itim niya. Ito ang pinaka ground niya. Yan ang ground ng tachometer. Tapos itong pula, ito positive. Positive, yung kulay pula. Tapos itong dilaw, sasama natin siya pag on ng park light. Tapos ito ignition. Ito namang isa na to, ito yung sa pinaka kuha niya, ignition coil. Ito ikakabit natin doon sa may distributor para gumana itong tachometer niya. Para pag nirevolution siya, aangat itong ating tachometer. Ito mga idol, i-connection na natin siya ngayon. Ito yung kuha ko nito kasi pare-parehas ng kulay. Pero nilagyan ko na siya ng palatandaan. Ito yung ground. Ngayon, ito yung park light niya dito sa puti. Tapos itong kuha niya, itong itong may talop na to, ito yung sa ito yung sa distributor sa may ignition coil. Tapos itong isa yung battery. Kukoneksyon na natin siya mga idol para makita natin kung gagana itong kuha, tachometer natin. Okay, ganyan lang po pag-instalasyon yan mga idol. May kailangan yan, meron siyang kompleto ground, park light, battery, ignition. Yun po ang kailangan ng kanya connection niya. Kailangan kompleto. Ayan, ito na mga idol. Tetestingin natin itong ating tachometer na kinabit. Ayan, oh. Ayan, start natin, oh. Ayan, gumagana na siya. Ngayon, buksan natin yung park light niya. Ayan. Ayan, mga idol, gumagana na ang tachometer natin. Ganyan lang po pag-install mga idol ng tachometer. Sana po matutunan nyo. Yan lang po, maraming maraming salamat. Thank you for watching.